Magandang gabi. Ako si Mister Kira at may isang kwentong uh, ipinadala sa akin na hindi ko inaasahang gigising ng mga alaala na matagal ko nang pilit kinakalimutan. Isang lalaking bumili ng lumang bahay sa Tacloban na sa unay parang ordinaryo lang, hanggang sa napansin niyang hindi pala siya nag-iisa. May mga yapak, may mga galaw, at may presensya ng isang mag-ina na matagal nang hindi nabubuhay. Ito ang kwento ng tahanang may mga kaluluwang hindi makaalis at ng takot na unti-unting gumagapang sa dilim. Mister Kira, isa akong ordinaryong tao na matagal nang nangangarap magkaroon ng sariling bahay sa Tacloban. Ilang taon din akong nag-ipon bago ko nakita ang murang property sa San Jose Road, malapit sa airport. Naluma na ang bahay, pero maayos ang lokasyon. Tahimik, accessible, at higit sa lahat, mura sa hindi ko maintindihang dahilan. Nang unang araw ko pa lang sa lugar, may napansin na akong kakaiba, pero hindi sapat para tumakbo ako palabas. Hindi siya yung tipong biglaang may papakita o may sisigaw. Mas para siyang bugso ng lamig na hindi ko maipaliwanag. Normal lang, sabi ko sa sarili ko. Baka dahil bagong lipat pa lang ako. Ang bahay ay dalawang palapag. Kahoy ang hagdan, lumang disenyo ang pinto, at parang may mga bakas ng matagal na hindi tinitirhan. Wala namang masamang amoy, pero may pakiramdam na parang may nakatingin kahit wala namang tao. Sa unang gabi ko, halos hindi ako makatulog. Hindi dahil may naririnig akong kakaiba, kundi dahil pakiramdam ko, may mali sa katahimikan mismo. Parang may kulang. Parang may hindi dapat tahimik. Para bang may parte ng bahay, tao na may sariling hinga. Kinabukasan, kinausap ko ang ilang kapitbahay. Hindi para magtanong tungkol sa bahay, kundi para lang makipagkilala. Ngunit kakaiba ang paraan ng pagtingin nila sa akin nang sabihin kong ako ang bagong may-ari ng bahay sa kanto. Yung isa ay nagulat. Yung isa napatiim ang labi. Yung isa naman napabuntong hininga bago umatras ng konti. Hindi ko sila tinanong. Ayaw kong magmukhang paranoid. Pero doon ako unang kinabahan. Sa loob ng bahay, may dalawang lugar na ayaw kong tinitingnan ng matagal.
Ang hagdan na parang laging may pumapanaog kahit walang tunog. At ang kwarto sa itaas, kung saan may lumang crib at lumang kurtina. Hindi ko alam bakit ko nararamdaman iyon. Wala namang nangyayari. Wala pang multo. Wala pang kahit ano. Isang tanghali, habang inayos ko ang isang lumang cabinet, may nahanap akong maliit na album ng litrato. Wala nang kulay ang mga larawan, pero malinaw ang itsura ng isang babae at isang batang mga tatlong taong gulang. Magkadikit sila sa lahat ng litrato at halos lahat ay kuha sa loob mismo ng bahay. Normal, walang kakaiba. Pero sa likod ng bawat pahina, may nakasulat na petsa. At doon ako natigilan. Lahat ng petsa ay parehong araw. Magkaiba lang ang taon, pero parehong araw ng buwan. Para bang taon-taon, sa parehong araw, may sinusubukang alalahanin ang mag-ina. Hindi ko sukat akalaing iyon pala ang simula ng pakiramdam na may ibang kasama ako sa bahay. Pagkaraan ng isang linggo, nagsimula na ang mga maliliit na pagbabago. Hindi yung pang-horror movie na tipong nagliliparan ng gamit. Hindi ganoon. Mas banayad. Mas parang paalala. May mga laruan na hindi ko naman nilabas, pero napapansin kong nasa sahig na. Ang kurtina sa taas na sinarado ko ng mahigpit ay bahagyang nakabukas pagbalik ko. At minsan parang may maliit na yabag na tumutunog sa sahig na kahoy. Hindi malakas, hindi mabilis. Parang bata na naglalaro. Pero ang pinaka nagpapakilabot ay ang hindi ko maipaliwanag na damdaming hindi ako binabantayan, kundi inaantayan. Hindi ko pa alam noon na ang babae at anak niyang nakatira noon sa bahay ay hindi pala lumisan. Hindi ko rin alam na matagal na silang patay. At higit sa lahat, hindi ko alam na hanggang ngayon ay hindi sila aware na matagal na silang hindi nabubuhay. Pero mararamdaman ko iyon unti-unti. At dito nagsimulang gumulo ang mga gabi ko. Mister Kira, pagkatapos ng unang linggo, napansin kong mas sumisidhi ang katahimikan sa bahay. Hindi yung normal na katahimikan, kundi yung parang may hinihintay na gumalaw o magsalita. Minsan, naglalakad ako sa sala at parang may humihinto ring hakbang sa itaas. Pero kapag tumingin ako, wala namang tao. Sinubukan kong intindihin. Pagod lang siguro ako sa trabaho. Bago lang ang bahay. Lumang kahoy. Maaring kumikilos dahil sa hangin. Sinabayan ko ng katuwiran ang bawat nararamdaman ko para hindi ako mabaliw. Hanggang isang gabi may nangyari na hindi ko agad makalimutan.
Bandang alas onse ng gabi, naka-half light lang ang buong unang palapag. Umakyat ako sa kwarto ko sa ibaba nang marinig ko ang mahina, halos didinig na tunog mula sa itaas. Hindi siya malakas, hindi siya biglaan. Para lang siyang kaluskos ng sahig na unti-unting umuuga. Ganon ka normal, ganon ka simple. At doon ako unang kinabahan ng totoo. Kasi ang sahig na iyon, hindi gagalaw kung walang bigat ng tao. Dahan-dahan kong tiningnan ang hagdan. Wala akong nakita, pero may pakiramdam akong may gumagalaw sa taas. Hindi ko alam kung bakit biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Hindi pa rin terrifying, pero may laman na takot. Yung takot na alam mong may presensya, pero ayaw mo nang hanapin kung saan. Kinabukasan, sinubukan kong umakyat para tingnan ang ikalawang palapag. Hindi dahil curious ako, kundi dahil ayokong magmukhang duwag sa sariling bahay. Pero pagdating ko sa itaas, halos wala namang kakaiba. Maliit lang din naman ang second floor. Isang hallway, dalawang kwarto at isang banyo. Ang una kong pumasok ay yung kwarto ng uh, may lumang crib. Andun pa rin ang kurtina, nakabitin sa maalikabok na bintana. Andoon pa rin ang crib, medyo sirang kahoy, pero hindi naman nakakatakot. Pero may isang bagay na hindi ko napansin noong unang araw ko. May lumang footprint ng maliit na bata sa sahig ng kahoy. Isang piraso lang, hindi kumpleto. Para bang tumapak, pero hindi umalis. Akala ko dati ay mantsa lang. Pero nang liwanagin ko, gamit ang flashlight, hindi siya mantsa. Parang marka ng isang yapak na matagal nang naipit sa kahoy. At ang posisyon nito, nakaharap sa pintuan. Para bang may batang nakatayo doon. Nakatingin palabas ng kwarto. Binaliwala ko yon. Pinilit kong maging normal. Marahil dati pang marka ng anak ng dating nakatira. Pero habang nag-i-inspeksyon ako, napansin kong may amoy sa hangin. Yung tipong amoy kahoy na basa. Hindi mabaho. Pero parang matagal nang hindi nalilinis. Nang paalis na ako sa kwarto, sumara ang kurtina nang may konting paggalaw. Hindi siya malakas. Hindi rin halata kung hangin lang. Pero naramdaman ko sa batok ko yung kilabot na hindi ko maipaliwanag. Parang may dumaan sa likod ko kahit wala namang hangin mula sa labas. Pagbaba ko, sinigurado kong isasara ko ulit ang pinto ng kwartong iyon.
Hindi dahil may nakita ako, kundi dahil ayaw ko na muna siyang puntahan. Dumaan ang tatlong araw na sinusubukan kong hindi isipin ang nangyari. Pero tuwing gabi, doon paulit-ulit ang pattern. May kaluskos sa taas, may bigat na gumagalaw, may yabag na maliliit. Hindi siya nagmamadali. Hindi siya nagtatago. Para lang siyang routine. Hanggang isang gabi na hindi ko makakalimutan, habang nakahiga ako at halos nakakatulog na, may narinig akong dahan-dahang pagbaba ng someone o kung anuman mula sa ikalawang palapag. Unti-unti. Isa-isang hakbang. Napakabagal. Hindi banta pero hindi ko rin maipaliwanag kung bakit parang may lungkot sa bawat tunog. At nang huminto ang hakbang sa mismong dulo ng hagdan, doon tumigil ang puso ko sa takot. Hindi dahil may nakita ako. Hindi dahil may ingay pa. Kundi dahil uh, pagkatapos lumubog ang kahoy sa huling hakbang, may pakiramdam akong may tumayo sa, sa dilim, nakatingin sa direksyon ko. Hindi siya umaalis. Hindi siya lumalapit. Para lang siyang nag-aabang ng isang bagay. Doon ko unang naramdaman ang presensya ng mag-ina na hindi pa umaalis. At hindi pa rin alam na matagal na silang hindi humihinga. Mister Kira, pagkalipas ng ilang araw mula nang marinig ko ang mababagal na yabag sa hagdan, nagsimula nang magbago ang pakiramdam ng buong bahay. Hindi ito yung tipong biglaang nakakatakot. Hindi rin ito yung eksenang may magpapakita sa salamin or biglang hahaba ang anino. Mas subtle, mas nakalulunod sa isip. Parang may mga bagay na nandyan lang sa gilid ng paningin ko pero ayaw magpakita ng diretsyo. Isang hapon, habang inaayos ko ang ilang gamit sa sala, napalingon ako sa bandang gilid ng dingding. May nakita akong nakasabit na lumang picture frame na hindi ko napansin noong unang weeks ko sa bahay. Hindi dahil bago lang iyon, kundi dahil parang sumulpot lang nang hindi ko namamalayan. Paglapit ko, nakita ko ang isang lumang larawan. Medyo kumupas na, pero malinaw pa rin ang imahe ng isang babae na nakaupo sa sofa sa loob ng mismong bahay na ito. Katabi niya ang isang batang nakaupong parang may hawak na laruan. Hindi sila nakangiti pero hindi rin malungkot. Parang normal lang, simpleng litrato ng mag-ina. Pero may isang bagay na agad nagpakilabot sa akin.
Ang background ng larawan ay eksaktong ayos ng sala ko ngayon. Mula sa sofa sa lumang kurtina hanggang sa simpleng carpet na nasa sahig. Para bang ang larawan na iyon ay kuha sa eksaktong lugar kung saan ako nakatayo. Sinubukan kong tanggalin ang frame para tingnan ang likod. Pero parang sobrang tibay ng pagkakabit. Hindi ko rin alam bakit ako kinakabahan. Wala namang multo. Wala namang gumagalaw. Pero ramdam ko na hindi ko dapat tinititigan ng matagal ang larawang iyon. Kinagabihan, habang nakahiga ako, hindi ko maiwasang maisip ang litrato. Gusto ko sanang kumbinsihin ang sarili ko na normal lang iyon. Souvenir, bakas ng nakaraang nakatira sa bahay. Pero habang sinusubukan kong makatulog, may narinig akong banayad na tunog mula sa sala. Yung tipong halos hindi marinig, pero sapat para alam mong may gumalaw. Hindi ito yapak. Hindi ito kaluskos ng kahoy. Para siyang paghatak ng tela. Kinontrol ko ang sarili ko. Hindi ako tumayo. Nanatili lang ako sa kama at pinilit na pakinggan. Ilang segundo pa, bumalik ang katahimikan. Pero kasabay ng katahimikan ay ang pakiramdam ng pagkakaroon ng kasama. Kinabukasan, hindi ko na napigilang puntahan ulit ang picture frame. At doon ko naranasan ang isa sa pinakaibang klaseng takot na hindi ko kayang ipaliwanag. Dahil nang tingnan ko ang larawan ng mas malapitan, may napansin akong pagbabago na kahit anong paliwanag ay hindi tugma sa realidad. Sa larawan, pareho pa rin ang mag-ina. Pero napansin ko na ang babae, yung ina, ay nakatingin ng diretso sa kamera. Kahit kahapon, nung una ko siyang nakita, nakatingin siya sa bata. Hindi ako sigurado nung una. Baka namalikmata lang ako. Baka mali ang memorya ko. Pero nang dumoble ang tingin ko, doon ako napalukso sa kaba. Hindi iyon mali ang alaala. Nag-iba ang tingin niya. At hindi ko alam kung bakit. Simula noon, nag-iba ang galaw ng mga bagay sa bahay. Hindi malakas. Hindi nagpapakita. Pero gumagalaw. Minsan, ang kurtina sa sala ay nakabukas kahit sarado ko ito bago umalis. Minsan, may laruan na nasa ilalim ng mesa kahit hindi naman ako nag-iwan ng kahit ano ron. At minsan may pakiramdam ako na may matagal nang nakaupo sa sofa bawat umaga paglabas ko ng kwarto. Pero ang pinakakinakatakutan ko ay tuwing dadaan ako sa picture frame. Hindi ko alam kung bakit, hindi ko alam kung paano. Pero habang tumatagal, Pakiramdam ko unti-unting lumalapit sa lente ng litrato ang mag-ina. Hindi sila gumagalaw na parang jump scare, hindi ganun. Pero parang, parang bawat araw, unti-unting nagbabago ng ilang pulgada ang pwesto nila. Parang may sinusubukan silang abutin o marahil may gusto silang ipaalala. At mas lalo akong kinakabahan dahil pakiramdam ko, hindi sila galit. Hindi sila naghahasik ng lagim, pero may lungkot sa presensya nila na parang nakakahawa. Hindi ko pa alam noon, Mister Kira, na ang pamilya na pinaniniwalaan kong dating tumira dito ay hindi pa umaalis. Hindi dahil nagpapatakot sila, kundi dahil hindi nila alam na sila pala'y mga alaala na hindi makaalis sa mismong bahay na naging huling hantungan nila. At ako ang unang taong napansin nila matapos ang napakahabang panahon, Mister Kira. Habang tumatagal ako sa bahay na iyon sa San Jose Road, napansin kong hindi na lang presensya ang nararamdaman ko. May mga bagay nang nagaganap na hindi ko na kayang ipaliwanag gamit ang lohika, kahit anong pilit kong gawing normal ang lahat. Hindi sila marahas, hindi sila nagbubulaga. Pero may bigat ang bawat galaw na parang may gustong iparating at hindi ko alam kung para sa akin o para lang sa kanila. Isang madaling araw, nagising ako nang hindi ko alam kung bakit. Walang ingay, walang gumalaw. Pero may pakiramdam akong may nagbago sa hangin. Yung pakiramdam na parang may bumalik na hindi ko narinig. Pero bigla ko na lang naramdaman. Nang tumingin ako sa kisame, tahimik. Nang tumingin ako sa pinto, nakasara. Pero nang tumingin ako sa sahig malapit sa higaan, dun ko naramdaman ang unang malamig na hangin mula sa ilalim ng aking kama. Hindi ito hangin na galing sa bintana. Hindi rin ito basta malamig na simoy. Parang huminga. Hindi ko iyon pinansin. Tumalikod ako, pumikit, at sinubukang bumalik sa tulog. Pero ilang minuto lang ang lumipas, may narinig akong napakahinang tunog mula sa itaas. Hindi ito yabag ng bata this time. Hindi rin kaluskos ng laruan. Tunog siya ng humihikbing babae. Hindi malakas. Hindi umaatungal. Parang tinatagong pag-iyak na halos ayaw marinig. Kahit gaano ko gustong magkunwari na baka kapitbahay lang, alam kong hindi iyon nanggaling sa labas. Alam kong mula iyon sa loob ng bahay at mula mismo sa kwartong may lumang crib. Tumayo ako ng dahan-dahan.
Hindi ko alam kung tapang ba iyon o sobrang kaba na natabunan na ang takot. Umalis ako sa kwarto ko at dumungaw sa hagdan. Wala akong nakita. Wala ring liwanag mula sa taas. Pero andoon pa rin ang hikbi, matinis pero pigil. Parang sinasakal ng sariling lungkot. Hindi ko kayang umakyat. Hindi ko kayang harapin ang tunog na iyon. Kaya bumalik ako sa kama. Pilit kong kinumbinsi ang sarili ko na baka guni-guni lang. Baka dahil pagod ako. Baka dahil palagi kong iniisip ang larawan at iniimbento na lang ng utak ko ang mga tunog. Pero kinabukasan, nang umakyat ako para linisin ang itaas, may isang bagay na naabutan akong hindi ko inaasahan. Nasa sahig, malapit sa crib, may isang punit na piraso ng papel. Hindi ko alam kung saan galing, pero mukhang bahagi siya ng lumang album ng litrato. Nang pulutin ko, nanginginig ang kamay ko, hindi dahil may nakita akong nakakatakot, kundi dahil sa simpleng nilalaman ng papel. Isang bahagi ng litrato ng babae. Hindi buo, pero sapat para makilala ang mukha. At ang mas nakakagulat, bahagi ito na hindi kasama sa album na nakita ko noong unang linggo ko sa bahay. Kung hindi ito kasama noon, paano ito napunta dito? Sa sulok ng frame ng litrato sa ibaba, napansin ko ring may maliit na punit sa gilid, parang may nagtanggal ng isang parte nito nung natutulog ako. Simula noon, mas naging malinaw ang presensya ng babae sa ikalawang palapag. Hindi siya nagpapakita, pero ramdam ko siya. Parang may naglalakad sa likod ko tuwing lilisan ako ng hallway. Parang may nakaupo sa loob ng kwarto kahit gabi-gabi ko itong sinasarado. At minsan sa mga hating gabi, na ako lang ang gising, parang may biglang lumalamig sa hangin sa bandang hagdan. Hindi ko alam kung bakit, pero pakiramdam ko, hindi niya ako gustong takutin. Parang may hinahanap siya na hindi niya mahanap. Parang may hinahanap siyang tao. At doon ko unang naisip, baka hindi nila alam na patay na sila. At baka ang hinahanap niya ay buhay. Isang gabi habang nagbabasa ako sa sala, biglang may nahulog na bagay mula sa itaas. Hindi malakas, hindi rin matunog. Pag-akyat ko para tingnan, nakita kong nakabulagta sa sahig ang isang lumang laruan na kahoy. Hindi iyon akin. Hindi iyon galing sa kwarto ko. Hindi ko rin iyon nakita nung huli kong pumunta sa itaas. Ang laruan ay maliit na tren. May gasgas, may dumi ng panahon. Pero malinaw ang ukit ng pangalan sa gilid. Hindi pang A I, hindi pang lumang novel, hindi kakaibang pangalan. Isang simpleng pangalan na parang pagmamay-ari ng isang totoong bata.
Arden. At doon ko napagtanto, hindi lang sila presensya, hindi lang sila alaala. May naghahanap, may umiiyak, at may batang naglalakad sa hagdan tuwing madaling araw. At hindi pa sila tapos. Mister Kira, ang huling linggo ko sa lumang bahay sa San Jose Road, ang pinakamahirap ilahad. Hindi ito dahil may nangyaring malakas o dahil may biglaang nagpapakita. Mas nakakatakot kasi ang mga bagay na tahimik. Yung mga pangyayaring hindi sumisigaw, pero dumidiretso sa utak mo para sabihin ang katotohanang hindi mo gustong marinig. Isang gabi bago ako lumipat, naalimpungatan ako nang maramdaman kong malamig ang paligid kahit mainit ang panahon. Walang aircon, walang bukas na bintana. Pero ramdam kong may dumaan sa hangin. Hindi mabilis, hindi biglaan. Para siyang pagdaan ng tao. Yung parang gumalaw ang hangin dahil like, may bahagyang bigat na dumaan sa tabi. Pagmulat ko, madilim ang kwarto. Pero may liwanag mula sa hagdan. Mahina lang, parang kulay dilaw na nagmumula sa sala. At doon ko naramdaman ang presensya ng bata. Hindi dahil may nakita ako. Hindi dahil may tunog, kundi dahil may pakiramdam na may nakatayo sa may paanan ng hagdan. Katahimikang nakatingin sa direksyon ko. Pinilit kong hindi tumayo. Pinilit kong huwag tignan. Pero mas tumindi ang malamig na hangin habang tumatagal. Kinabukasan, hindi ko na kinaya ang at umakyat ako para tingnan ang kwarto ng mag-ina. Wala namang nagbago sa ayos. Nandoon pa rin ang crib. Nandoon pa rin ang kurtina. Pero sa sahig, sa mismong pwesto ng lumang footprint ng bata, may bago ng marka na hindi ko nakita dati. Isang maliit na basang yapak. Bago. At nakaturo papalabas ng kwarto. Hindi ko alam kung bakit nanlamig ang batok ko. Pero ang mas nakakatakot, may sunod pang yapak na patungo sa hagdan. At isa pa, at isa pa. Hanggang sa dulo ng hallway. Hindi ko na tinapos sundan. Bumaba ako at lumabas ng bahay para huminga. Doon ko napagtanto na hindi sapat ang paliwanag na baka tubig lang o baka mantsa. Hindi ganoon ang pakiramdam nun. Masyadong tiyak ang direksyon. Masyadong malinaw ang ruta. Bumalik ako sa loob bandang hapon at doon ko napansin ang larawan sa sala, yung luma at kupas. Noong una, nagbabago lang ang tingin ng mag-ina. Noong sumunod na araw, parang lumalapit sila. Ngayon, may isang bagay nang nagbago na hindi ko inaasahan. Wala na ang bata sa larawan. Ang babae na lang ang nandoon.
Hindi ko alam kung saan siya napunta o paano nangyari iyon. Kahit anong paliwanag, liwanag, shadow, memorya ko, walang tugma. Masyado siyang malinaw para maging maling tingin. At mas nakakatakot dahil ang babae ay hindi na nakatingin sa kamera. Nakatingin na siya sa direksyon ng hagdan. Kinagabihan, bigla akong nagising sa pinakakakaibang tunog na narinig ko sa bahay. Hindi iyak, hindi yabag, kundi parang paghimas sa kahoy. Tila ba may kamay na sumusubaybay sa dingding mula taas pababa. Dinilat ko ang mata ko at nakita ko ang liwanag mula sa hallway. Hindi ako gumalaw, pero ramdam kong may dumadaan sa labas ng kwarto. Hindi ito galit. Hindi ito mabilis. Dahan-dahan lang. Para bang naglalakad ang isang inang pagod na pagod, dala ang bigat ng isang bagay na hindi niya maibaba. Nang lumipas ang ilang segundo, unti-unting nawala ang liwanag. At ang malamig na simoy na parang huminga kanina, biglang naging mabigat. Hindi ko alam kung bakit, pero nang tumingin ako sa may pintuan, siguradong sigurado ako na may nakatayo roon. Hindi nagpapakita, pero nasa loob. Isang presensya na hindi makaalis. Hindi dahil nanggugulo, kundi dahil may hinahanap pa ring hindi niya matagpuan. The next morning, nagpasya akong umalis na. Hindi na ako magpapalipas pa ng isa pang gabi. Pero bago ako lumabas, tumingin ako sa larawan sa sala. At doon ko tuluyang naunawaan. Hindi naglaho ang bata sa picture. Naroon pa rin siya. Pero nasa pinakamadilim na sulok ng frame, halos hindi mahagip ng liwanag, nakatalikod at nakaturo sa hagdan. Para bang sinusundan kung saan siya huling bumaba bago sila nangyari ang hindi dapat mangyari. Umalis ako ng bahay nang hindi lumilingon. At pagdating ko sa labas, doon ko lang narinig ang tunog mula sa loob. Isang mahinang pagsarado ng pinto sa itaas. Hindi malakas, hindi galit. Parang huling pagtatangkang ipaalam na may tao pa roon. Hanggang ngayon hindi ko alam kung tao pa ba sila. Pero isa lang ang malinaw. Hindi nila alam na matagal na silang hindi nakalabas sa pintuang iyon. At ako ang unang taong nakarinig, nakakita, at nakaramdam ng kwento nilang hindi nila maiwan. Hanggang dito na lang ang aking kwento, Mister Kira. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-iwan ng like, mag-share, para mas marami pang makaranas ng hilakbot, at mag-subscribe sa channel. Marami pa tayong mga lihim na dapat buksan at mga kwentong ayaw gumising. Hanggang sa susunod na gabi ng lagim, ako si Mister Kira at tandaan ninyo, May mga bahay na hindi dapat pinapasok at may mga kaluluwang hindi dapat ginugulo.